Meron akong isi-share sa inyo guys na tradition, culture nila dito or naniniwala ba. So, di ko alam kung sa ibang mga pamilya. Hi guys, another day, another vlog. So, ngayong araw guys ay Wednesday. So, katatapos lang ng aming helper maglinis, maglaba, magwalis, maghugas ng CR, mag-mop. So, ako yung nag-dusting, saka naghugas ng plato, nagluto ng breakfast. So, ngayon ay wala dito yung aking anak kasi nga nag-aral siya. So, kahapon guys ay linabahan ko to guys. Ito. Itong ano namin na to. Ito yung waterproof bedsheet namin guys. So, ito naman guys ay bedsheet ito guys. Linabahan ko rin kahapon sa ilalim nito guys. So, mabigat to guys dyan. Kasi may plywood dyan na natatanggal yun siya guys. Pwede siyang hilain. So, natatanggal yung ilalim niyan guys. So, hindi tulad dun sa atin. Pero meron naman ganun dun sa Pilipinas. Dito natatanggal, both side, ganyan siya natatanggal. Pero wala siyang bed, like Indian bed na mayroon lalagayan dyan sa ilalim. So, sa amin wala. Ayaw ko yun kasi nga gusto ko malinis yung sa baba ng ano namin, bed namin kasi nga ayaw ko yung merong lamok. So, yun nga guys. Tapos na siya maglaba. So, tinanggal ko. So, ako na lang yung naglaba. Ito guys ay waterproof siya guys. Ganyan. So, kahit mabasa dito ay hindi siya lalagpas dito. So, malinis po yung aming mattress guys. So, meron pa yan siya dyan sa ilalim guys. So, ito yung nasa ilalim nito guys. Pero linabhan ko rin yan siya kahapon. So, ngayong araw guys ay ibabalik na natin kasi nga guys, tapos malinis na yan siya at tuyo na at linagyan ko yan siya ng Downy, sobrang bango guys. So actually ako naglalaba nito lagi kasi nga guys, alam nyo na. So gusto ko yung malinis na malinis na pag ano, linagyan ko pa yan siya ng Downy at saka yung tina para pumuti. Tapos nung isang Last na linabhan ko ito, linagyan ko naman ng baking soda pala. Baking soda. <laughs> Baking powder. So, yun nga guys. Pumuputi siya masyado. So, yun guys. So, ito yung waterproof namin na binili ng aking biyenan bago ako dumating dito sa Pakistan. So, hanggang ngayon gamit na gamit pa namin. Kasi maganda to siya guys. Kasi halimbawa may na drop ng anak niyo yung juice sa mattress. So, hindi siya bed. So, hindi siya marurumihan yung mattress niyo. So, maputi po yung mattress namin, ganyan. So, pula lang yung dito, pero puti yan siya. So, mabigat po yan siya guys. So, yun nga guys, ni-change ko to guys kasi gusto ko ito sa top, sa ilalim yan siya linagay ng aking biyenan. So, samahan niyo ko guys. So, meron na yan siya, meron na akong pinalit na ito guys sa ilalim. Ito. Bedsheet din namin dati. So, pinagpalit ko lang sila guys. Na, para hindi siya marumihan yung mattress sa ilalim. So, meron naman itong mattress namin guys, pwede niyo siyang bed namin, pwede niyo siyang na ano yan siya, kahoy, tapos may plywood, tapos pwede niyo siyang buksan, ganyan, so mawawalisan niyo yung sa ilalim ng bed. Halimbawa, hindi niyo mawawalisan sa dito banda, sa labas. So, ganun yung minsan ginagawa ko. Kasi mahirap pag i-mop dyan. Walis okay pa. So, yun nga guys. Hindi ito Indian bed guys, na yung Indian bed na nakita ko sa mga ibang vlogger ay <laughs> meron silang stock storage dyan sa ilalim. So, sa amin wala. So, samahan niyo ako guys. Ilagay itong aming waterproof bed set. So, ayan guys. Yung aming waterproof bed set guys. So, sobrang bigat ng mattress na to guys. So, pinupus ko lang yan siya minsan kasi hindi ko kaya guys. Sobrang, so, siguro ito itatago ko muna ito. Kasi malinis yan. So, ito ata yung gagamitin natin na bed set.
So, itong bedsheet na to guys ay bigay pa to sa akin ng aking hipag na babae. Nag-iisa lang naman yung aking hipag na babae. So, nung second anniversary namin, so dito na ako nag second anniversary, wedding anniversary. Second wedding anniversary. So, ito yung bigay niya sa akin. Regalo niya. So, yan guys. Meron akong remembrance sa kanya kahit malayo na siya sa amin. Kasi nasa ibang bansa na sila naninirahan ngayon. Nag-migration na sila. So, nag-isa na lang kami dito kasi siya lang naman yung kapatid ng aking asawa, nag-iisang babae. At dalawa lang silang magkapatid. So, ganyan yung ginagawa ko guys para hindi ko kailangan i-push ng kasi mabigat to. So, madali lang para sa akin. Kasi nakatuck in na siya ganyan. Ginagawa. So, natatuck in na yan siya doon banda. Ayan. So, dito, ayan. Diretso na siya naka-insert. Ayan, tingnan niyo. Tingnan niyo. So, i-insert ko lang dito banda. So, ayan. Ayan. So, ayan. Ayan guys. Sobrang dali lang siya. Pero, hindi katulad sa ibang mabigat to na mattress guys kasi malaki. So, itong bed pala namin guys ay king size. King size. So, malinis na rin ito. So, ito lang yung papalitan na.
Pillowcase kasi nga maputi ito at marumi na. So papalitan natin itong ating pillowcase.
Papalitan ko itong aking Ano. So, palitan natin yan. Ayan guys. So, pasensya na kayo sa mga daily vlog ko guys kasi kailangan kong mag-vlog. Ayan. So, ayan. Tapos na guys. So, ayan. Saka ito guys, malinis kasi. So, ito guys, yung halimbawa naghihiga ako. So, linalagay ko yan sa aking legs para tataas yung aking legs. Kasi matanda na tayo, nagrarayuma na. So, dito yan siya linalagay. Saan ganyan? Pwede naman siya. Lalagyan ng powder nung umalis yung anak ko. Lagyan ko siya ng powder sa liig. So, hindi matanggal-tanggal. Ito, susuotin ulit ng aking anak kasi nga, kagabi lang niya yan sinuot. So, yun nga guys. So, tapos na ang aming higaan. So, dito natutulog ng aking husband, tsaka ako dyan. So, meron siyang side table dito na maliit at meron din ako doon banda sa may mirror. So, yung aking anak ay dito siya natutulog guys. Ipakita ko sa inyo kung saan natutulog yung aking. Kasi nga maliit pa nga siya. So, hindi ko pa siya pwedeng i-ano sa kabilang kwarto. So, pag malaki na siya ay pwede na siya doon sa kabilang kwarto. So, ayan yung bed ng aking anak. So, folding bed lang naman yun sa kanya. Tapos, makikita nyo dyan yung bed niya yan. So, pag gabi yan siya guys, tinatabi ko dyan sa aming bed pag gabi na. Tapos kahit siya pinupush lang niya, so kayang-kaya na niya guys. So, yun nga guys. So, Yun guys. So, yung lagayan ko ng mga makeup dyan, tinanggal ko guys kasi meron yan table yung mirror dyan. So, tinanggal ko siya kasi pinapakialaman ng aking anak. So, kaya doon ko siya linagay sa top ng aking baby cabinet. So, cabinet yan ng aking anak, yung mga pang-araw-araw niya na damit. Sinusuot. So, yung mga panglabas niya ay doon sa cabinet wardrobe namin. So, yun. So, dito ko naman linagay yung sabi ko sa inyo na table doon banda sa kabila.
Doon. Diyan sa baba ng table. So, in-adjust ko lang guys kasi nga kailangan ko maglagay ng isa pang bed dito para sa aming anak. Kasi nga, yung anak ko sobrang ano siya pag matulog. So, konti lang mahuhulog na niya. Kaya binigyan ko siya ng isa pang bed.
So, yun nga guys, tapos ko na siyang ilagay lahat. So, actually meron pa kami dito kumot guys na may ano siya, konting ano ba yun? Basta kumot siya na ano. Pero, at may cover. Tapos, pero hindi namin yun ginagamit kasi nga medyo mainit pa konti dito sa Pakistan. At nag-change weather na pero mainit pa rin. So, yun nga, ang ginagamit lang namin ay yung maninipis pa lang na blanket. So, hindi ko na yan siya linagay dito. So, ginagamit lang namin yun pag winter season guys, kasi nga malamig masyado dito sa Pakistan. So, kaya ganyan lang yung setup niyan guys. So, yun nga guys. Meron akong isi-share sa inyo guys na tradition, culture nila dito or kanyang paniniwala ba. So, di ko alam kung sa ibang mga pamilya, di ko alam kung sa ibang pamilya kung ganun din ba sila. Pero kung pinabalo nila yung Indian na ano tradition ay halimbawa kung ako ay kapag asawa ng lalaking Pakistani, so kailangan ako yung bibili ng mga furniture na ito. Like ganito guys, ito side table, bed, mattress, at saka yung mirror, at saka yung cabinet. So ako yung bibili ng furniture. Kung yung ibang mga Pakistani, ganun yung kanilang sinusunod. So sabi ng aking asawa ay Indian, Indian yung ganyan ano nila. Pero hindi naman lahat ng Indian kasi iba mga Muslim ganun. Pinapalo rin nila yung nasa Quran. So, yun. So, ito pala yung aming furniture na to guys ay yung mother-in-law yung nagbili niyan. So, pagdating ko dito guys, wala pang aircon, wala pang, kasi dito sa taas walang naninirahan dito. Yung office lang ng aking asawa yung nandito nung dumating ako. So, walang aircon. Ang may aircon lang sa opisina niya. So, hindi niya, kasi wala naman nakatira dito. So, ba't meron aircon? So, yun nga. Saka pa sila nagbili nung dumating na ako. So, itong furniture na to guys, pagdating ko dito, meron na to guys. So, may nahigaan na kami. So, mother-in-law ko pala yung bumili niyan. Pero kung sa ibang mga pamilya, pinapalo nila yung kanilang mga ninuno. So, yun. Babae daw yung bibili ng furniture, mga appliances, saka mga gamit sa kusina. So, yun. Pagdating ko dito, walang gamit sa kusina namin dito sa taas. Wala. So, yun. Yung ano guys, yun. Ito lang yung meron kami dito guys, yun. Pero meron na yung mga kurtina, mga ceiling fan, meron na yan siya. Pero ito, what? Biyanan ko yung bumili niyan. So, wala na akong <laughs> kailangan bilhin. So, hindi naman nila sinusunod yun. Ewan ko doon sa kapatid niya kung yun yung pinalo nila. Pero, ganun pa rin yan, magbibigay pa rin ng pera yung babae. Magdadala yan siya ng pera kung mag-asawa siya. So, yun guys. So, hindi tulad sa ibang mga ibang Muslim, pinapalo nila yung nasa Quran. Lalaki yung nagbibigay ng lahat-lahat ng gastusin. Pero dito mostly, kahit naman sa Pilipinas, mostly nagtutulungan sila ng halimbawa mga expenses sa wedding. So, yun. So, normal na yun guys. So, pero yung iba, ganun yung sinusunod nila, babae yung magdadala talaga ng mga gamit sa kusina, mga furnitures, saka magdala pa yan siya ng halimbawa kung mayaman, gold, saka pera. So, yun. So, siyempre ako wala <laughs> akong magulang. So, hindi nila inaas, hindi sila umaasa na ganun guys. Saka, ano naman, nasa Quran naman yung sinusunod nila guys. Pero talagang, yun, ito na yung nadatnan ko dito. Wala akong binili guys, wala akong pera. Bye!